Hi guys! <laughs> Maayong hapon diha ninyo guys. Good afternoon. Welcome back to my vlog. Hangkay guys because I'm eating pancit canton. SENDAPP to guys na hindi masarap. Kaya si Kian hindi kumakain ito. So niluto ko lang tong may apat pa doon actually guys. So niluto ko yung dalawa. Thinking na makakaya ko siya guys. Mm. Masarap naman siya pero iba kasi itong flavor na nabili ko yata. Ang tagal na nito guys sa ref. Mm. Mukbang na lang yung ating vlog today guys ha. May work ako eh. I'm having my ano, uh, non-fat milk. Pero ibang amoy. Hindi kaya expired na tong gatas na to? Non-fat yung iniinom ko guys, hindi na yung with sugar. Today is a Saturday. Bukas, R D ko, anghang talaga. And Sunday. No, Sunday, Monday. Then Tuesday, naka-leave ako guys. Wala lang good. Gusto ko lang magpahinga. Kasi nga, inuubo pa rin ako guys. Ah, ang anghang naman ng SENDAPP na to. Ah! Ah! Huh! Sanay ako sa maanghang, pero itong mga ganito ba? Lalo na yung samyang, ay! Sus, magtuog akong sipon. Hmm? Para siyang matcha. No, of course, source guys. Uh, may lang sudan. Wa pa sad kapalit si Daddy og itlog kay karon pa kasweldo. So karon pa ming hapon or ugma mangumpra. And basta fifty na sweldo guys, konti lang yun ang na, na, na yun? Mabilin sa ako ba kay bayad ko eskwelahan.
Maasim jud siya. Skim milk kasi to guys, skim milk. So yun. Ay nako. Ang pinaka-biggest question yan, aabot kaya yung pera ko guys hanggang October thirty? Hindi ko na talaga maubos. <clears throat> Ang dami pa oh. Wala pa ako sa kalahati. Bilib ako dyan sa mga mukbangers na mga ganito eh. Na, natitiis na lang yung yung ano aghang. Ha. Ha. Anong oras na ba? Kwatro. Hindi ko na ito uubusin guys. Last bite. Pati itong gatas. <laughs> Ay, sipon, sipon, sipon. Buti na lang this morning, I was able to wash the clothes of Kian. Lahat, uniforms, <coughs> medyas, mga P E uniform niya. Nilaban ko na lahat, guys. So that I won't have anything, any chores, any clothes to wash tomorrow during my R D. Plano ko bukas, guys, maglilinis ako ng walls namin dun sa sala kasi ang dumi. Grabe, ang dumi. Um, kikiskisan ko siya ng <coughs> sabon. Parang lumala tuloy yung aking ubo. Sige guys, yun na lang muna ang aking vlog for today. Magkita na lang ulit tayo guys sa next vlog ko. Please like, please subscribe to my channel, La Pamilya Vlogs. Ingat kayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Babush!